Magandang araw mga kapatid, ako si Faith Del Mundo at nandito tayo ngayon sa La Loma Cemetery at bigyan ko lang kayo ng update dito sa La Loma Cemetery, and as of 3 p.m. ay nasa higit 30,000 na yung mga pumisita dito sa loob ng sementeryo. Paalala lang lamang, no, dahil pagpasok pa lang mahigpit nga yung ginagawa nilang inspeksyon at makikita nyo, eh bawal po yung mga plastic. Yung mga plastic na mga bulaklak. Pero yung mga plastic bottles, pwede naman. Pero ito nga, mga plastic na bulaklak, eh nilalagay nga dito sa garbage bag. Eh ayon nga sa kapulisan, ay para nga rin ito sa kalinisan at kaayusan din ng sementeryo. So ito, lahat ng papasok ay tatanggalin yung mga plastic nung sa bulaklak. Tapos naman yan, pagka bawal din po ang mga alagang hayop. Kung makikita nyo, marami pa rin nga yung mga alagang hayop na may mga hawak na mga aso at pusa ay nandito rin po. So bawal po sa loob ng sementeryo. Meron pa rin nga mga pinagbabawal, yung mga flammable items, yung mga matutulis na bagay, of course yung baril, bawal din po. Bawal na rin yung pintura sa loob ng sementeryo dahil pagpasok niyo pa lang nga dito ay kukumpiskahin na rin yan. Bukod nga sa matutulis na bagay, yung mga, of course, yung mga deadly weapons, bawal po yan. Yung mga alak, bawal din po yung pagdadala sa loob ng sementeryo. Kaninang 6 a.m. ay bukas na itong sementeryo na to. Ayon nga rin sa pamunuan ng La Loma Cemetery is hanggang 10 p.m. sila bukas. So patuloy pa rin nga yung pagpunta ng mga bumibisita dito at sa pag-gate pa lang ay sarado. Sarado to para dun sa mga sasakyan. Hindi po pwedeng pumasok yung mga sasakyan. Mga kapatid, pinagbabawal nga rin ipasok yung mga alcohol at pati itong mga pabango. Pero kung makikita nyo, binibigyan naman sila ng number. Kasi after naman yan, pati nga itong mga sigarilyo, bawal yan. Lahat kasi yan mga flammable o maaaring sumabog at maaaring pagsimulan ng mga apoy o ng sunog. So yan, makikita nyo naman, binibigyan naman sila ng number para kapag lalabas na sila ng sementeryo, ay makukuha naman nila yung kanilang mga alcohol, yung kanilang mga pabango, at kanilang mga sigarilyo. May kakaiba nga pinipilahan na photo booth dito sa loob ng La Loma Cemetery. Alamin nyo kung ano ito. Tingnan nyo, ito ay color pink na kabaong. At pwede ka nga magpa-picture dito sa loob para maramdaman mo at ma-feel mo kung ano raw yung feeling na nasa loob ng isang coffin. At mula nga dito sa Caloocan, Faith Del Mundo, News 5.